Bilang bahagi ng naging pagdiriwang ng Mother's Day, hindi nakalimutan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na kilalanin ang sakripisyo at hindi matatawarang pagmamahal ng mga nanay. Naging madamdamin naman ang pagbati ng Pangulo sa kanyang may bahay na si First Lady Liza Araneta Marcos at ina na si dating unang ginang Imelda Marcos. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Nagpaabot ng pagbati si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagdiriwang ng Mother's Day kahapon. Sa kanyang social media post, sinabi ni Pangulong Marcos na ang pagmamahal at ang mga sakripisyo ng mga nanay ay nagbibigay ng liwanag sa buhay at nagpapatibay sa lipunan. Ipinarating ni President Marcos ang pagkabilib niya sa dedikasyon ng mga ina at single mom. Gayun din sa mga tatay na ginagampanan ang papel ng isang nanay at sa bawat isa na tumatayong ina. Sabi ng Pangulo, ipinagdiriwang natin ang bawat isang nanay. Sinuklian din naman ito ng mga pasalamat kay Pangulong Marcos sa mga netizen dahil sa pag-alala sa kanila. Samantala, binati rin ni Pangulong Marcos ng Happy Mother's Day ang may bahay niyang si First Lady Liza Marcos. Sa kanyang post, inilarawan ng Pangulo ang unang ginang hindi lang bilang tagapuno ng pagmamahal sa kanilang tahanan, kundi tagapagtanggol din ng kanilang pamilya. Dagdag niya, mapalad din sila sa pagkakaroon ng isang katulad ni First Lady Liza sa kanilang pamilya. Ang katatagan at malasakit aniya ng unang ginang ay hindi lang nagbibigay proteksyon sa kanilang pamilya, kundi tumutulong din sa pagtataguyod ng buong bansa. Bumati rin ang netizens kay First Lady Liza. Sa kanya ring social media post, nagpaabot ng Mother's Day greeting si First Lady Liza. Kasabay nito, ang larawan kung saan kasama niya si dating First Lady Imelda Marcos, Irene Marcos Araneta at iba pa. Samantala, nagbigay rin ng kanyang Mother's Day message si House Speaker Martin Romualdez. Ayon sa kanya, ang Mother's Day ay panahon para iparamdam sa mga nanay ang pasalamat sa kanilang pagsisikap para sa pamilya. Si Senate President Migz Zubiri naman nagpasalamat din sa katatagan at pagiging hindi makasarili ng mga ina para maitaguyod ang kanilang mga tahanan at komunidad. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.